Fifth and final candidate to join this year's finalist is from Culinary Management, Miss Isabel Almendras. There you have it, ladies and gentlemen, this year's top five finalists for Campus Queen. And to the rest of the ladies, thank you, and once again, congratulations to all of you. Once again, take a look on your top five finalists of Campus Queen. Ladies and gentlemen, only one question will be asked sa ating five finalists. At para maging patas ang laban, magsusuot sila ng earphones para hindi nila marinig ang question. Alright, and the last lady here. We good? Naririnig niyo ako? Ilan to? Two, two, three. Okay, hindi na na tayo naririnig. We shall start with Miss Banking and Finance.
Maraming salamat.
And for our next candidate, Miss H R M.
Feel ko mananalo na talaga siya. Talaga. I swear.
Here's your question. Bilang isang kabataang Pilipino, paano mo maisasabuhay ang pangangalaga sa kalikasan sa gitna ng makabagong teknolohiya at abalang pamumuhay?
Thank you. Para sa akin, ang pagmamalasakit sa kalikasan ay nagsisimula sa maliliit na bagay. Araw-araw, sinisigurado kong hindi ako nagtatapon ng mga basura kung saan-saan. Through my social media accounts, pinopromote ko ang pag-aalaga sa kalikasan. And whenever there's an opportunity, sumasali po ako sa mga clean-up drive sa aming village. Naniniwala po ako na sa maliliit na paraan, Ay makakabuo po ito ng malaking impact para makatulong po sa kalinisan at kagandahan ng ating kapaligiran. Maraming salamat po.
Very well said, Miss Talia Dizon. You may now join our girls. And last but not the least, our fifth candidate, Miss Culinary Management Department. Good evening to you.
Kaya mo yan, Belle! You got the
Here is your final question. Bilang isang kabataang Pilipino, paano mo na isasabuhay ang pangangalaga sa kalikasan sa gitna ng makabagong teknolohiya at abalang pamumuhay?
Via! Via! Teka, hindi ba tayo pupunta kay Belle?
You go ahead, I'm tired.
What? Pwede pa tayo humabol. Come on, she needs our support.
I know, I know. Pero wala ako sa mood eh. Sige na, mauna ka na. Para may abutan ka pa. Go.
Okay.
Bilang isang kabataang Pilipino sa makabagong panahon, naniniwala po ako na ang technology ay hindi po distraction. It can be used for an important matter. I believe that us Filipinos can achieve one common goal, which is to protect our earth. Sa pamamagitan ng social media, pwede tayong magbahagi ng kaalaman tungkol sa tamang segregation ng basura, pagtitipid sa kuryente, at paggamit ng mga produktong eco-friendly. Sa kabila ng abalang pamumuhay, pwede po tayong maglaan ng oras para sa mga simpleng gawain tulad ng pagtatanim ng halaman sa bakuran, paggagamit ng reusable bags, at pag-iwas sa single-usage plastics. Ang maliliit na hakbang na ito, kapag pinagsama-sama, ay may malaking epekto sa kalikasan. Sa puso ng bawat Pilipino, naroroon ang malasakit sa inang kalikasan. Sama-sama po tayong kikilos dahil ang tunay na kagandahan ay makikita sa ating mga gawain may malasakit sa kapaligiran.
At kahit pa paulit-ulit ang bumagsak, magkamali, o pumalpak, kagaya po yung nangyari sa akin kanina sa stage, patuloy-tuloy lang po tayong lumaban at bumangon. Dahil sa bawat pagbangon, naroon ang lakas, ang pag-asa. Maraming salamat po.